Tingnan natin. Ito na isang gwardiya. Punta rito, tatanungin natin. Sisitayin ako to, tsak yan. Ayan.
Ikot lang po muna tayo, sir. At yes, sir.
Bawal sir dito sir. Kasi yung ano, papahintay yung pasahero ko eh.
Medyo kailangan moving, moving lang tayo. Kapag may pasahero pa at baba, pwede ka na lumapit.
Ay, ganon. Ay, ganon. Sige sir, ikot lang ako. Ayan mga kababayan. <laughs> Pinalis ako ng gwardiya. Oh, yan, yan. Kita mo yan? Yan nagpalis sa akin. Oh, yan. Eh, wala tayong magagawa kundi umalis na lang dahil uh, kagustuhan nila yan. Sila ang nagmamanage sa uh, lugar na to. So, trabaho nila yan. Kaya, labas na lang tayo. Kung sakaling meron man tayong pasahero, paano na? Kung may booking man, ay di maglalakad ng malayo. Kaya ang mahirap po dito sa terminal natin. Di mo maintindihan. Lahat ba ng mga taxi, kontraktor, kontratista, uh, mga balatuba, lahat ba kami ganyan ang tingin ninyo? Hindi kami lahat ganyan. Dapat eh, yung mga nangungontrata lang ang inyong ano, pagbawalan. Dahil ang dami ng mga taxi driver na pumaparihas. Ay, so po. Ano tayo nito kung ganitong ganito ang buhay natin dito sa Pilipinas. O, sige mga kais, mga kasama, mga kaibigan. Hanggang dito lang po ang vlog natin.